Girl, ano nang plano mo? Graduating ka na.
Baliw, kaklase tayo. Naghahanap ako ng scholar or program na nag-aalok ng scholarship. Mahirap na. Dalawa na lang kami ng mama ko.
Eh, kala ko ba sama-sama tayo sa college? Pare-pareho lang naman tayo ng kurso.
Sus, wala ka lang makokopyahan yan pag wala na kami.
Eh, kapag nakahanap ba ako ng ano, sasama kayo?
Ako, wag niyo akong sali dyan, kaya ko naman bayaran tuition ko.
G, ako, di na rin naman ako kayang pag-aralin ng tatay ko. Tsaka sayang din naman yung isang taon.
Uy, teka ito. May nakita ko. We, we are offering fifteen scholarship for college students. Uy! Sandali, teka. Tignan ko magkano allowance.
Siya nga, naka-allowance ka kaagad. Tingnan mo muna yung mga offer nila.
I-check niyo muna nga kung legit yan. Baka scam yan eh.
Patingin nga.
Dali. one hundred fifteen K per sem lang. Seryoso ba? Sandali nga. Search natin. May website daw sila eh.
Pre, patulong nga dito.
Sandali lang.
Uy! Marami na pala silang scholar eh. Sandali. Try ko mag-submit na application form.
Uy, legit ba? Baka scam naman yan.
Di ba naghahanap ka? Ito na oh. Huwag ka nang maatay. Tatry na lang natin.
Di na ako, baka scam yan. Tsaka na lang ako pag natanggap na kayo.
Marami namang paraan eh. Bakit batat kayo maghanap? Eh kakasimula pa lang ng school year nyo eh.
Oh, ayan. Antayin na lang muna natin sila mag-email. Pero habang inaantay natin, kaya muna tayo. Para, di ba? Malupit.
Oh, ano to? Ang nangyari sa laman ng Gcash ko nawala.
Baka na-hack yung Gcash mo.
Report mo muna sa GCash, baka pwede yan.
Hoy, kay mama ko pa naman yun. Baka sabihin no, minaldas ko, papatay na ako nun eh.
Te, report mo muna. Wala kang magagawa sa panic mo. Tara na.
Buwisit.
Oh, ano nangyari sa inyo? Sinabihan ko na kasi kayo eh. Hindi kayo nakikinig sa akin.
Nangyari ba? Ba't na ganyan yung mga devices nyo?
Yung bank account nga na dapat eh, savings namin ni mama ko, nawala din yung laman.
Eh ako nga eh, di ko na mabuksan yung account ko. Nung chinek ko nga sa account ng mama ko yung account ko, madami nang pinagpo-post, eh di naman ako yun.
Te, nalaman na ng mama ko. Pero sa, buti na lang, hindi ako napatay nun. Pero sabi daw, hanapan ko na solusyon. Pero paano? Uy, hindi kaya galing sa scholarship na pinasa natin kahapon?
Hindi naman siguro, 'di ba? Kasi chinek ko naman eh.
Eh di check nyo ulit.
Wait nga, check ko nga yung website.
My God! Nalintikan tayo. Na-terminate na yung website nila.
Ayan sinasabi ko sa inyo eh. Tingnan mo sa email pa lang. Tsaka sa offer, di na panipaniwala.
No, sorry. Hindi ko, hindi ko naman kasi ginusto. Tsaka, gusto ko lang naman makatulong sa inyo eh.
Tumigil ka na nga. Walang magagawa yung ganyan mo. Di na kayo nadala.
Mabuti pa, i-report na lang natin. Palitan or gumawa na lang tayo ng bagong account.
Lesson na lang sa atin to. Magkalat na rin tayo ng mga awareness. Baka mamaya bigay sila ng bigay doon. Hindi naman tayo yun.
Kung sanang nandito pa siya.